Sa may mga butihing puso po, humihingi po ako ng konting tulong dahil walang-wala po kami talaga. Kahit tignan niyo po yung ano namin, wash out po talaga, kung anong lang suit namin, yun lang po ang ano namin. Hindi po kami nag-isip na maglabas po ng gamit, kundi ang apoy pang inano po namin maapula, pero wala po nangyari. Sa mga may puso, sa may kakayanan po sa buhay, konting tulong po.
Emosyonal si Elizabeth Padilla nang manawagan ng tulong sa publiko, isa sa mga biktima ng sunog na tumupok sa kanilang tirahan noong May 27 sa isang residential area sa Mangga 3, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection, unang itinaas ang alarma dakong alas 7:09 ng gabi matapos makumpirma ang insidente. Pagsapit ng alas 7:34 ng gabi, idineklara ng under control ito. Mariin niyang nilinaw na walang katotohanan ang mga kumakalat na chismis na sinadyang sunugin ang kanilang bahay.
May dalawang bata sa kwarto nung anong yun. Kasi nagtitiklop din siya ng damit eh. Nung tignan niya, may apoy nga doon. Yung dalawang bata nakatingin sa apoy. Walang nangyari sa bata. Sabi nilang sinadyang sinunog. Hindi. Dapat nalitsyo yung dalawang bata doon sa loob. Wala pong katotohanan yun na sinadya yung ano para magkaroon kami ng bago. Oo, at lumat ba, yung bahay namin, 25 years na yun, pero hindi po namin naisip na sunugin o sadyain na mawala. Eh siyempre, yung dalawang bata, di sana tutong na po yun doon.
Pansamantalang nanunuluyan si Elizabeth at ang kanyang pamilya kasama ang 45 pang pamilya o mahigit 73 individual sa multipurpose hall sa Nagpayong na nagsisilbing evacuation center. Ayon sa camp manager, mananatili sila roon hangga't hindi pa muling naipapatayo ang kanilang mga tahanan, alinsunod sa napag-usapan sa pagitan ni Kapitan Robin Salandanan at ni Mayor Vico Sotto. Ikinuwento ni Elizabeth ang mismong pangyayari.
Ang naalala ko po, kasi may second floor po yung bahay namin, nandun ako sa baba, nagpapahinga. Tapos, naidlip ako kasi may ingay. Sabi ko, ano yun? Sabi ko, ganun, gulat talaga ako kasi naidlip na ako eh. Tapos, sabi ng apo kong isa si Andre, ako titingin. Nag-unahan kaming paglabas eh. Kasi mga 6 to 7, 8 na yon. Siyempre, gabi na. Ang ginawa ko paglabas ni Andre, binaba ko yung mga breaker. Iniisip ko baka kuryente. Pag panik niya, sumunod ako, baba siya, sabi niya, timba. O nasa isip ko na timba, ibig sabihin lalagyan ng tubig, may apoy. Yun na, nag-ano na ako ng ano, ang kaming dalawa, walang tumulong pong iba sa amin. Nung maliit pa ang apoy. Siguro po nung malaki, meron. Ang bagal po dumating bumbero.
Yun din po sinabi ko sa salaysay ko sa bumbero. Kung dumating po kaagad ang bumbero, hindi po ganong lumaki ang sunog. Yun po ang naalala ko po talaga. Siguro singaw ng tangke. Kasi may sumabog daw, sabi ng anak ko eh. Doon siya nagsisigaw na akala ko may kaaway siya. Nung unang gabi, hindi ako makatulog talaga. Nakapikit ako pero gising ang isip. Nag-iisip ako, bakit, bakit, puro bakit. Bakit ganon? Wala akong masisi, bakit? Puro na lang bakit ang ano sa isip ko.
Nagpaabot naman ng pasasalamat si Elizabeth sa ilang opisyal ng barangay at lokal na pamahalaan ng Pasig sa pagtugon at pagbibigay ng tulong sa mga naapektuhan ng trahedya. Patuloy pa rin ang imbestigasyon ng mga otoridad ukol sa insidente habang umaasa ang mga biktima na muling makapagsimula sa tulong ng pamahalaan at ng mga mamamayang may malasakit.
Salamat po kay Kapitan Robin Salandanan, kay Mayor po, kay Congressman, kay Vice Angelo De Leon, kay Kagawad Asilo, kasi yun ang unang dumating, si Kagawad Umali, si Kagawad Yes, si Archie Lucas, wala na akong maano eh, na iba. Suportado po kami sa pagkain. Siyempre, kailangan po namin sa araw-araw po yun.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.